Paano kontrolin ang uric acid? Mataas ba ang uric acid mo? Paano ba ito kontrolin? one. Iwasan ang alak. two. Kumain ng pagkain na kaunti sa purine. three. Uminom ng sapat na tubig. four. Iwasan ang kape. five. Limitahan ang mga matatamis. six. I-manage ang timbang. seven. Iwasan ang stress. Nerbiyoso ka ba? Dapat mo tong kainin. one. Mga kulay green na gulay. two. Isda. three. Mga herbs, mga herbal. four. Walnuts. five. Chocolates, mga chocolates. Guys, please subscribe and share my channel. Thank you. Salamat sa inyong suporta po.